Nagyaya si Peter na maglaro kami sa labas para rin daw makapag-exercise ako. May pang beach tennis kasi kami dito pero ngayon pa lang namin magagamit. Excited nga siya ipakita sa akin yung talent niya sa paglalaro kasi player daw siya dati ng table tennis sa school. Kaya ito nag-warm up pa, kala mo magbo-boxing.
Are you ready to lose? Let's go. Let's play. Are you ready?
Tinatanong pa nga ako kung ready na daw akong matalo. Sabi ko sa kanya, pasalamat ka, hindi ako makaporma ngayon. Kaya magkakaroon kami ng rematch pagkatapos kong manganak at makarecover. Char. Hindi naman seryosohan at intense tong laro namin. Kasi siya lang yung tatakbo at maghahabol sa bola. Tapos ako nakatayo lang sa posisyon ko. Saka puro pataas lang rin yung tira namin. Hindi pwede yung malakasan at yung smashan. Gusto niya lang rin talaga ipakita sa akin yung sporty side niya. Napagkwentuhan kasi namin yun dati. Nasabi ko, sporty rin ako nung bata ako kasi nakakarating ako ng provincial meet noon. Pero nung elementary pa yun. At eto nga, napapasquats na ako dito kasi yun yung consequence kapag hindi mo na ibalik yung bola. Although ito talaga yung goal namin, yung makapag-exercise ako at makapag-squats rin. Araw-araw ko na nga itong ginagawa kasi nga malapit na rin akong manganak. Madalas din ako mag-squat dati nung nagwo-workout at naggi-gym pa ako. Ang kaibahan nga lang ngayon, may ka-holding hands na ako. Ay, ang harot. Charot lang, sinamahan na rin ako ni Peter mag-squat kasi mukhang nag enjoy rin naman siya dito sa nilalaro namin kahit ako nakatayo lang dun sa posisyon ko. Inaantay ko nga na siya naman yung matalo at mag-squat kasi palaging ako yung nakakamiss ng bola. Napaka-supportive nga nitong AFAM ko, lalo nitong nagbuntis ako. Talaga namang sobrang na-appreciate ko yung mga efforts niya. Kaya sobrang thankful ako kay Lord kasi binigyan ako ng napakabait na asawa. Namiss ko bigla mag-badminton habang naglalaro kami. Hilig ko rin kasi maglaro nun. Pero ngayon pass muna sa mga ganon. Lakad-lakad na lang muna at exercise. Goal at pinagpipray rin kasi namin na sana normal delivery at syempre healthy baby. Ayan, napasquat na si AFAM. Gusto niya nga rin mag-exercise na kasi nga raw tumataba na siya dahil sa kaka-rice is life. Nasanay na rin kasi siya kumain ng kanin. Minsan nga siya pa yung nagsasabi na magsaing kami at partneran namin ng rice yung pagkain namin. Hindi rin kasi maselan sa pagkain tong asawa ko at saka lahat ng iluto ko masarap para sa kanya kahit pritong itlog. Kinikilig nga ako kapag pinupuri niya yung luto ko, lalo kapag bagong recipe na itinuro niya sa akin. Feeling ko kasi ang hirap i-please ng chef pagdating sa lutuan, pero hindi naman pala. Eto nga, natapos na yung laro-laruan namin. Ang ending, ako pa rin yung nag-squat, pero sinabayan niya pa rin ako. Naisipan rin namin mag-DIY photoshoot gamit yung tripod kasi pasulpot-sulpot rin yung araw kaya sinamantala na namin. Ito nga pala yung resulta. Ayun lang, thanks for watching. Ingat!